Okay, so ayan, nandito tayo sa in-between ng uh, Malainen tsaka Kalubkob. So ito yung dito yung tulay papunta sa Parkstone. Pag akyat to, makikita nyo kung gaano katarik to. Mag-update lang tayo dito. At uh, natutuwa ako kasi good uh, yung update natin dito gawa ng kita nyo kung gaano katirik yung tulay na to para dun sa mga residente na nakatira dyan sa Parkstone. Pagpasok dito sa Parkstone, uh, Kalubkob, uh, Hyacinth, at uh, papuntang Naic View tsaka Christoph Height. Kasi tataasan na nila itong tulay na to, itong nakikita ninyo. Ito na oh, ginagawa na nila. So shout out sa inyo kasi itataas na nila yung tulay na to. Nakikita nyo yung tricycle na yun, oh. Ah, kung gaano kahirap umakyat, ay makikita nyo rin, oh, sila kuya. Tarik na tarik yan, oh. Itong daanan na to papunta dito palusutan, papunta ng main road. Oh, yun si kuya, <laughs> hindi na kinaya. Nag uh, tinulak na lang niya yung bike niya, gawa ng napakatarik talaga nitong daan na to. At sa ngayon, ito makikita na natin, no. Shout out, ah, uh, gagawa na nila ng tulay. Oh, shout out kila kuya, <laughs> mga gumagawa. At uh, tataasan na nila itong tulay na to. Ayan, oh, kita nyo? Ang galing. Ha? <laughs> Shout out kila kuya sa mga gumagawa at uh, napakasisipag nila. At Delio T V kuya, Delio T V. Ay, thank you kuya, salamat. <laughs> Tulay na, no? Tataasan nyo na yung tulay. Ay, shout out kila kuya. So ayan, no. Ay, shout out kila kuya. <laughs> Ay, nakikita nyo, nilalagyan na ng poste para itaas na itong tulay na to, itong kabila na to. Kasi nga napakatarik at uh, nahirapan talagang umakyat, lalo kung tricycle, may sakay ka na. Talagang sagad-sagaran yung pag ano mo ng silinyador para makaakyat ka rito. At papunta din dito sa kabila. Kahit yung single na motor, ganun din yung uh, <laughs> ginagawa. Kaya nakakatuwa. Okay, so yun yung update natin dito sa may Parkstone. Ayun, oh, shout out sa mga taga D P W H, local government ng ano, uh, Department of Finance, at kahit papaano talagang uh, ginawa na nila ng aksyon itong uh, tulay na to. Papun-, uh, paakyat, papunta doon sa Parkstone, sa mga pabahayan. Napakadami kasing pabahay dyan. Uh, gawa itong tulay na to, kapag katag-ulan, hindi ka na makakadaan dito.
Talagang umaapaw yung tubig dito. Tapos yung mga puno, nagbablock pa dito, napakadelikado. So ngayon kung dito ka nakatira sa loob, hindi ka na makakatawid papunta dyan kasi umaapaw ito kapag ka masama yung panahon, pagka malakas yung ulan. No? Kung galing ka naman dyan sa loob, tatawid ka dito, hindi ka na <laughs> makaka, makaka, makakalabas. Gawa ng uh, inaabot itong tulay at saka napakalakas ng agos. So ayun, uh, nakakatuwa dahil uh, sa effort ng D P W H at saka ng uh, local government ng Naic, eh, sa Department of Finance, so shout out to sa inyo dahil inaksyon na ninyo at nakita ninyo na talagang kailangan itaas yung daanan na to dito para naman sa ganun mas maging safe, no? Ah, sa mga nakatira sa pabahay ng gobyerno dito sa Calubcob, sa Parkstone, napakadami niyan, parang ilang libo, seven thousand houses ata o mahigit pa na mga pabahay na nandiyan dyan sa loob. Okay? So maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out to sa inyo, nakakatuwa po kayo dahil uh, inaksyonan ho ninyo itong uh, tulay na to at uh, inyo pong i pinatataas para naman sa ganun kahit umuulan, anuman, eh, pwedeng tumawid, lumabas yung mga kababayan nating nakatira dito sa pabahay ng gobyerno dyan sa loob na yan. So maraming maraming salamat uli po sa inyo. Saludo po ako sa inyo. <laughs> Salute! Okay, so yun yung, uh, ito yung uh, Block eighteen, pasyalan natin. Oh, meron ditong uh, parang present, no? Parang nagkaroon ng voting dito ah. Oo nga, parang nang last, siguro, dahil ang dami na nakatira dito sa may uh, Parkstone, siguro nagkaroon na sila ng uh, butuhan para sa H O A, mga officer, no? So ito yung hitsura ngayon dito. Although ano ba itong mga nandito na mga sinunog na to? Ay, mga gamot. Ah, gamot na ano to? Ayan, oh. Sinunog na gamot. Ang dami pa dun sa loob, oh. Pasensya. May-ari ng bahay. Kailangan lang... Ha? Ayos to. <laughs> Tingnan. Silipin natin to. Iba din. Nako. Ayan. Ano kaya ibig sabihin nito? Ang ginawa dito. Parang may mga gamot na sinunog at uh, ay, siya. So, ayun oh. Pasyensya. May-ari ng bahay. Kailangan lang ng pera. Ay, ano ba yan? F D A.
Ayan, oh. Order of payment yun, ah. Ano ba itong mga gamot na parang sinunog nila? Ano nangyari? O, tusar, ano to? Kaya sinunog. Oy. Naloko na. Isang katerbang iba-ibang gamot ata ito. Yun lang. So ito pa, oh. Isang tumpok pa. Ayun, ito yung <laughs> sitwasyon ngayon dito sa may Parkstone. May mga ganong uh, ano pa pala. So, ayan. At uh, ito yung update natin. Ay, karamihan pala dito walang pinto. <laughs> Pero may nakausap tayo eh. Parang kinukuha nila yung pinto. Ah, uh, di ko sure ah. Pero parang yun nga, kinukuha nila yung pinto ng mga bahay dito at nilalagay doon sa iba. Doon sa meron ng ilip, lumilipat. Para, ewan ko lang kung ganun nga ba. Pero di ko alam, pero halos lahat wala nang pinto. Karamihan dito sa may ano, itong block eighteen pababa at thirteen din pababa. Ayan oh. <laughs> Ang itsura dito sa lugar na to, para nang sa Saint Mary Magdalene wala pang tao. Tanggal na yung mga jalousie, yung mga pinto, sara-sara yung mga ayan oh, uh, divider ng mga kwarto, pati yung sa kabila na yun. Pero uh, ayun, wala pa ring mayari. Pero katulad dito, may kuryente na. So, siyempre, may nakaalat ng beneficiary dito sa lugar na to, sa mga pabahay na to. Problem is, uh, ayun, tiwangwang lang sa, sa ngayon muna. At uh, nasisira lang muna siya. Pero wag naman kayo mag-alala kasi aayusin naman nila yan kapag ka lilipat na kayo rito. So, kung makalipat man kayo na wala pang ano, one day pa-process na kagad nila para malipat na kayo. Ah, may nag-ayos na dito. Ah, inaayos. Nire-refer na yung uh, tiles, oh. Inaayos nila. Siguro baka umangat yung tiles niyan to. Tulad nito. Baka tumaas o nag-angatan yung tiles. Kaya yun. Di natin alam. Inaayos, inaayos nila. Nire-refer. Parang sa tagal na nag-aano. Ganda umaga po.
May inidoro <laughs> pang ibinato na lang. Ay, nako. So may gumagawa naman. Inaayos naman nila yung ah, tawag dito, mga mga tiles. Siguro bumakpak, okay. Ah, diretso tayo, dire- diretso ko rito para makita nyo rin dito.